Pinagmasdan ni Edna ang sarili sa harapan ng full-size mirror at kitang-kita ng dalaga ang magandang katawan sa refleksyon nito. "Edna, ano ba, tara na?" Sigaw ng aking kaibigang si Burita mula sa labas ng aking kwarto. May usapan kasi kaming pupunta sa club ngayong gabi upang mag-guy hunting. Ganito talaga kami magkaibigan, tipong napag-iiwanan na ng panahon, kaya nga kami na yung maghahanap ng aming destiny. Lahat yata ng mga college friend namin ay kinasal na at kami na lang ang nananatiling single. Bihis na ako at nakasuot na ng bodycon dress kung saan bakat lahat. Liberal akong babae. Aminado ko ron. Isa pa, hindi na ako berhen. Siyempre, nagpapatikim ng guy na aking matipuhan. Take note, hindi yung guy na basta-basta. Big time dapat at ubod ng gwapo. Okay, nandyan na. Humahampas ang aking balakang nang lumabas ako sa silid, bit-bit ang aking shoulder bag. Nakasimangot na ang magandang mukha ni Burita kasi naman may taxi nang nag-aabang sa amin. Mukhang kanina pa nag-aantay. Sumakay naman kaagad ang dalawa at nagpahatid sa club. Pagdating sa lugar, walang pakialam ang dalawa sa dami ng tao. Kumuha ng table at alak. Wala pang labing minuto silang nakaupo ay nag-aya na si Burita na sumayaw sa gitna ng bulwagan. Agad akong pumayag at sinabayan ng saliw ng maharot na tugtog. Wala na akong pakialam kung malilis ang aking maiksing suot kahit nalantad ang aking kuyukot. Hindi lang naman ako ang nakasuot ng sobrang iksi sa lugar na yun dahil halos lahat ng mga babae ron nakaluwa na mga dapat itago. Sa pagwawala ko sa gitna ng bulwagan, may nasagi ako matigas na parte sa aking likuran. Nilingon ko siya at nagsorry. Ang gwapo niya. "No problem, babe," sagot ng lalaki sa baritonong boses. Nangaakit at halatang lasing ang gwapo. Kulang na lang, mangisay ako at makalimutang hindi na pala ako teenager. Humarap ako sa kanya upang makipagharutan. Nakapasa siya sa standard ko dahil matangkad at banat ang katawan sa gym. Halatang gifted ang sa kanya. Siyempre, ayoko naman ng malalabanos lang. "Hi, what's your name, baby?" Nakangising tanong nito habang umiindayog at hinahagod ako ng may pagnanasang tingin mula baba hanggang pataas. "I'm Edna," nakangiti kong pagpapakilala. Hinarutan ko ang pagsasayaw ko na tinalikuran ng lalaki. Sadyang idinikit ko ang aking likod sa kanyang matigas na dibdib. "Nice to meet you, Edna. I'm Fred." Dinikit rin ng lalaki ang labi sa tenga ko kaya nagtayuan ang aking mga balahibo sa init ng kanyang hininga.
Ang ginawa ko, mas lalo ko pang idinikit ang aking katawan kay Fred nang maramdamang nasa bewang ko na ang kanyang dalawang palad. Mas naging maharot ang pagsayaw ko na sinabayan naman ni Fred habang nararamdaman kong itinataas ng lalaki ang kanyang mga kamay patungo sa aking braso. Hinapit niya ako't dinikit sa aking leeg ang mukha nito. Nagsimula na akong halikan ni Fred na gusto ko naman. Sa dami ng tao sa aming pwesto, walang nakakapansin sa ginagawa namin. Tuluyang nagtagpo ang aming mga labi habang patuloy na nagsasayaw. Baby, lumabas na tayo dito. Bulong ni Fred sa akin bago niya ako hinila palabas ng club. Nakakulong na ako sa matipuno nitong bisig habang patungo sa parking space kung saan nakaparada ang sasakyan ng lalaki. Ayaw nitong pakawalan ng aking labi. Paatras ang lakad namin hanggang sa isandal niya ako sa harapan ng isang sasakyan na hindi alam kung kanino. Madilim sa lugar at walang makakakita sa amin. Inaangkla niya ang pangupo ko sa ibabaw ng kotse. Hindi na nakapagpigil ang lalaki sa panggigigil sa akin. Kaya naman, agad niyang dinaluhan ang bagay na iyon sa akin. Napapasabunot na ako sa kanya. Wala na akong pakialam kung may nanonood sa amin. Mainggit sila kung gusto nila. Basta ako, nag-i-enjoy na. Habang sinasamba ako ni Fred, ay biglang may naulinigan kami nag-uusap. Hindi kalayuan sa aming kinalalagyan. Kaya naman nahinto si Fred sa ginagawa at mabilis akong binuhat papasok sa loob ng kanyang kotse. Tsaka ako inayos ang aking sarili. Nakita ko ang matinding pagnanasa sa mga mata ng lalaki at gustong gusto kong sunggaban. Iuwi na kita. Bumulong siya malapit sa aking tenga. Maya-maya, lumayo saglit sa kanya ang lalaki. Nag-drive ito hanggang sa humantong kami sa isang hotel. Hindi ko mapigilang hindi maglabas ng ingay sa aking lalamunan habang matindi ang ginagawa ni Fred. Pinag-iisa niya na ang aming mga katawan. Halos magiba ang kama dahil sa ginagawa namin. Napapahawak ako sa gilid ng kama at hinang-hina sa ginagawa ng lalaki. Hanggang sa kapwa kami pawis na narating ang dulo. Nakangiti pa sa akin si Fred habang hinihingal. Ako naman, nakatulog pagkatapos dahil sa pagod. Kinabukasan, madaling araw nang ako ay magising. Tulog na tulog pa si Fred sa aking tabi habang nakayakap. Nagmamadali ako nagbihis at umalis sa kwartong yun nang walang paalam. Wala naman akong interes pang alamin ang tungkol sa lalaking to. Pagdating sa aking apartment, nagbihis lang at natulog matapos i-check ang aking cellphone dahil kanina pa pala tumatawag si Borita. Hindi na ako nakapagpaalam sa kanya na umalis ng club kagabi. Pasado alas diyes na nang magising ako sa umagang iyon, agad ako naligo't nagbihis.
Hindi na ako nagabala pang magsuot ng panloob dahil dito lang naman ako sa loob ng bahay. Matapos magbihis, nakaramdam ako ng gutom kaya dumiretso ako sa kusina. Walang stock sa ref, hindi pa nga pala ako nakapag-grocery. Naisip kong dilata na lang ang ulamin kaya nagbukas ako ng cabinet. May century tuna naman dun at ginawa ko na lang palaman sa tinapay. Kasi simula ko palang kumain nang marinig ko may kumakatok. Naisip kong si Burita yun kaya tumayo ako at pinagbuksan ang pinto. Pero napatda ko pagkakitang lalaki ang tumambad sa aking harapan. Hindi ko magawang pigilan ang mata ko na igala sa kabuuan ng aking kaharap, sa maganda nitong mata, ilong at mga labi, malalaki ang braso, maugat at may mahahabang daliri. Hindi ko pa man alam kung anong pakiramdam ng mahaplos ng kamay nun, dama kong pinagnasahan ko agad ang lalaking ito. Ibababa ko pa sana ang aking mata sa ibabang parte ng lalaki nang marinig ko siyang tumikhim. Dama kong nag-init ang magkabila kong pisngi at nagtaas ng tingin. Hinahagod na rin pala ako ng tingin habang nakakagat-labit bahagyang nakangiti. Ang hot nito sa ngiting yun. Sa ginawa niya'y tumikhim ako. Pakiramdam ko kasi, titig pa lang ng lalaking to, mararating ko na ang dulo. Tumawa ng mahina ang lalaki. Marahil alam nito kung anong laman ng aking isip. Um, ako yung nasa room number four. Kakalipat ko lang kagabi. Naisip kong makipagkaibigan kung ayos lang. Sabi nito sa machong boses, kung bakit ay napangiti ako. Mga ganitong kapitbahay talaga ang gusto ko. Halika, pasok. Pag-anyaya ko sa kanya matapos naming magpakilala sa isa't isa. Ngumiti naman ng lalaki agad na pumasok nang lakihan ko ang awang ng pintuan. Upo ka. Turo ko pa sa sofa na nasa aking sala. Iginala naman nito ang paningin sa buong bahay. Mag-isa ka lang dito? Tanong ng lalaki na sinagot ko ng tango. Nasaan ang magulang mo? Titig na titig nitong tanong sa akin. Nakatutok ang mata nito sa naka-expose kong mga hita. Hindi nagtagal, gumapang iyon pataas. Wala sila, mag-isa lang ako dito. Nakangiti ko namang tugon. Sinigurong mapang-akit ang mga ngiti kong iyon na nagpapahiwatig ng kapilyahan. Nakita kong dumako sa mukha ko yung titig nito matapos hagurin ng kakaibang tingin ang aking kabuuan. Grabe itong tumitig, para ako nagiinit sa aking kinauupuan. Eh boyfriend mo? Mahina nitong tanong. Wala ah, mukha ba ako may boyfriend? Mabilis pa sa alas kwatro kong tugon. Nakita ko agad ang kakaibang kislap sa mga mata ng aking kaharap. Wari bang nagbubunyi? Naging excited para sa akin ang aming topic.
Sa ganda mong yan, wala kang boyfriend? Nakataas ang sulok ng labi nitong tanong. Wala nga, promise. Natawa ko sa kanya habang pasimpleng pinagmamasdan. Dumako agad sa mga daliri niya ang aking paningin. Walang suot na singsing, kaya sigurado akong single. Kung ganon, okay lang sa'yo na kung madalas ako dito sa bahay mo. Walang magagalit. Muli ako natawa. Oo naman, pwede kang matulog mamayang gabi kung gusto mo. Ang lapad agad ng ngiti ni Alex sa akin. Saglit pa kami nag-usap bago nagpaalam. Nalaman kong balak ni Alex magtayo ng business malapit sa aming lugar na ikinatuwa ko dahil ang ibig sabihin lang nun, magtatagal siya dito. Ayon pa sa lalaki, kakahiwalay lang nito sa kasintahan at unti-unting nagmo-move on. Sinabi ko namang tutulungan itong makalimutan ng dating nobya, pero tumawa lang ang lalaki sa aking sinabi. Kinagabihan, inaasahan ko na si Alex na pupunta sa aking apartment, kaya ang suot ko ay pak na pak. Handang-handa na ako sa maaring mangyari at oo, ako na mismo ang magbibigay ng motibo sa mabagal na lalaki. Hi! Nakangiting bati sa akin ni Alex. Mas gwapo ito ngayon, mas mabango kumpara kanina. May dalang bulaklak at chocolate na aking ikinagulat. Umaakyat ba ito ng ligaw? Gusto kong matawa. Hindi uso sa akin ang boyfriend dahil ayoko ng commitment. Hindi rin ako naniniwala sa love dahil minsan na ako nagmahal at hayon, pinagpalit ako sa mas malaking pechay. Kaya para sa akin, patikim-tikim lang nag-i-enjoy ako at walang pakialam pagkatapos. Walang magmamando sa akin kung anong dapat. Halika, pasok. Hinila ko siya patungo sa loob ng aking apartment. Edna, para sa'yo. Abot nito sa akin ang mga bulaklak. Ang lagkit agad ng titig nito sa akin habang inaabot ang mga pasalubong na nagpainit ng aking katawan. Handang-handa na talaga ako para sa kanya. Kinuha ko yung mga bulaklak na dala niya at walang anumang inilapag. Hindi ako interesado sa mga yun. Mas interesado ako kay Alex. Tinitigan niya ako. Ginawa ko rin yun. Nagulat siguro siya nang lumapit ako sa kanya at hinawakan siya sa kamay upang paupuin sa sofa. Edna, alanganin pa ito. Kung type mo ko, Alex, don't worry, type din kita. Walang gatol kong saad. Hindi ata ako yung tipo ng babaeng nagpapakipot muna. Nagkunwaring hindi gusto pero type din naman. Prangka akong tao. Really? Hindi makapaniwala si Alex sa narinig sa akin. Nagulat ata sa pagiging prangka ko. Yes. Humarap ako sa kanya at ngumiti, bagay na ikinatulala niya. Kung kanina ay magkatitigan lang kami, ngayon ay nararamdaman kong unti-unting lumalapit ang mukha niya sa akin hanggang sa naramdaman ko na ang mainit niyang hininga sa mukha ko.
Nagpaalam kung pwede ba akong halikan at dahil gusto ko rin, ako na mismo ang humalik sa kanya. Idinikit ko ang aking labi at tinudyo siya ng halik na ngayon ay tinugon agad ni Alex ng mas mapusok na halik. Napasinghap ako nang buhatin ako ni Alex nang hindi pinaghihiwalay ang aming mga labi. Lalo ako nagliyab sa ginawa niya. Iniyakap ko ang aking dalawang bisig sa ulo ng lalaki. Para na ako lalagnatin. Nanginginig ang aking katawan sa pananabik. Bago nga pumwesto si Alex, pinasaya niya muna ang mga bagay na iyon sa akin. Kaya naman hindi ko na mapigilang maglabas ng ingay sa aking lalamunan dahil sa sensasyong nararamdaman na mga sandaling yun. Maya-maya agad na nga siyang pumwesto upang pag-isahin ang aming mga katawan. Napakapit ako ng mahigpit sa sofa habang yakap niya ako sa aking bewang kasabay ng pag-iisa niya ng aming mga katawan. Mas naging maingay kami sa mga sunod nitong ginawa hanggang pareho naming narating ang dulo. Niyakap niya ako at bumulong ng I love you. Kapwa kami pawisan at hingal, kaya hindi ko binigyan ng pansin ang sinabi ni Alex. Hindi rin naman kami aabot sa isang relasyon, kaya para sa akin, wala lang ang nangyaring yun sa pagitan namin. Dito na rin nagpalipas ng gabi si Alex at hindi lang isang beses niya akong inangkin, kundi dalawang beses. Kinaumagahan, wala na si Alex sa bahay pagising ko. Mag-isa na lang ako nakahiga sa aking silid. Natatandaan kong sa sofa kami natulog kagabi pagkatapos ng nangyari sa amin. Marahil si Alex ang nagdala sa akin sa kwarto. Bumangon ako't naligo dahil ramdam ko ang panlalagkit ng bagay na iyon sa akin. Habang sinasabon ang aking katawan, naalala ko si Alex. Dama ko pa ang haplos niya sa akin. Bigla ay namiss ko siya. Matapos maligo't magbihis, nagluto ako ng aming almusal ni Alex. Balak kong dalhin ang mga iyon sa room number four at hayaing mag-almusal ang binata. Ang tamis pa ng aking mga ngiti habang patungo sa katabi kong apartment. Inaasahan ko na ang magaganap sa loob ng bahay nito sa umagang yun at na-e-excite na naman ako. Matamis na ngiti ni Alex ang sumalubong sa akin nang dumating sa apartment ng lalaki. Pinatuloy ako nito agad. Pasensya ka na makalat. Halatang naglilinis ito dahil sa makalat na sala. May mga basura pang naroon na hindi pa nawawalis pero maayos nang nakalagay ang mga gamit nito. Naka-organize ang lahat. Okay lang, Alex, may dala akong almusal. Ngiti ko pero sa totoo lang, si Alex lang ang gusto kong almusal. Wala kasi siyang suot na pang itaas at kitang-kita ko ang matitigas niyang muscle. Narinig ko siyang tumikhim nang makitang titig na titig ako sa katawan niya. Especially sa bagay na napaka-gifted sa kanya.
Kumain muna siguro tayo, masarap to. Tinaas ko pa ang dalang baunan. Salamat, Edna, actually, hindi pa ako nag-aalmusal. Siguro nga mamaya na tong ginagawa ko. Ang cute ng smile nito nang hawakan ako sa kamay at igiya sa loob ng maliit lamang nitong komedor. Feeling ko, ako yung asawa ni Alex ngayon. Naghanda kaagad ito ng dalawang plato, kutsara at tinidor. Ako naman, naghintay lang sa kanya habang nakaupo na sa harap ng mesa. Marami kaming naging topic ni Alex habang kumakain. Mas marami pa sa isinubo kong pagkain. Halata kasing mas interesado ko sa lalaki kaysa sa dala kong food. Katunayan, ginawa ko yung dessert after ng breakfast namin. Pawisan tuloy ako umagang-umaga na para bang nakapag-exercise na. Pagkatapos, uuwi ako sa bahay ng nakasmile. Simula nang may sunod-sunod na nangyari sa amin ni Alex, tila naging B F ko na siya. Katunayan, madalas na rin si Alex sa bahay at paminsan, inaaya niya ako sa kanila. Wala pa man sa bokabularyo ko ang mag-boyfriend, pero naramdaman kong si Alex ang gusto kong permanenteng kasama sa kama. Hindi ko maintindihan, pero higit pa sa kaibigan ang gusto kong mangyari sa amin. Tikman mo to, babe, sabi sa akin ni Alex habang hinihipan ng isang gayat ng chicken adobo na niluto nito. Inanyayahan niya ako sa bahay ni Alex pagkagaling nito sa trabaho at heto, pinagluto pa ako ng aking paboritong chicken adobo. Nararamdaman ko din kay Alex ang special na pag-aaruga sa akin. Siguro nga mahal ko na siya. Yung dati na ayaw ko magka-boyfriend or commitment, binabawi ko na. Ngayon nagiging selfish na ako. Gusto ko kasi, ako lang yung babaeng tanging dadalhin nito sa kama. Imbis na ibuka ko ang aking bibig para isubo ang adobong manok, tinuka ko ang kanyang labi. Napangiti si Alex at binitiwan ang hawak nito. Dagling pinatay ang electric stove at gamit ang isang kamay ay kinabig niya ako. Ayaw mo ba ng adobo ko? Pilyong tanong ni Alex. Umiling ako at pilya ding ngumiti. Okay. Pagkasabi nun, napatili ako nang buhatin niya ako at dinala sa sofa. Ilang segundo lang, nakahiga na ako sa sofa habang ginagawa niya ang bagay na makapagpapasaya sa akin. Gusto kong mapamura. Ito ang pinakagusto ko kay Alex. Sinisiguro niya magiging masaya ako. Ginagawa niya lahat sa akin. Tirik na tirik ang mata ko sa tuwing aangkinin niya. So ayun, inabot kami ni Alex ng magdamag sa ibabaw ng kama niya. Para kasi itong dessert na hindi nakakasawang ulit-ulitin. Ayoko nang mawala siya. Totoo na to, mahal ko na siya. Hinahanap ko na ang amoy pandesal niya paggising ko or hindi kaya bago matulog. Inaabangan ko rin ang bawat text niya sa akin kapag nasa work siya. Ano kaya kung lumipat na lang ako sa apartment ni Alex para hindi na ako mangupahan? Pilyang naisip ko pero sinaway din ako ng aking sarili. Alam ko namang gusto pa rin ni Alex ng privacy dahil may mga kaibigan itong pumupunta sa apartment.
Wala pa sa bokabularyo ng lalaki ang mag-asawa. Bago lang naman kami at hindi pa gaanong kilala ang isa't isa. Paggising ko kinaumagahan, iritable akong si Burita ang nadatnan kong kumakatok sa aking pintuan. Siyempre, si Alex ang gusto ko makita sa umagang yun. Napataas ang isang kilay ko dahil may kasama itong boylet na mukhang yummy din naman. O, kala mo ikaw lang? Pagmamalaki nitong sabi bago pinakilala sa akin ang kasama nitong si Lawrence na boyfriend daw. Nakipagkamay naman ako sa kanya. Ano't napadpad ka rito? Nasa sala kami nang magtanong ako at ang dalawa magkahawak kamay pa. Si Lawrence ay pangiti-ngiti lang. Friend, ikakasal na kami nitong si Lawrence. Nagpunta lang naman kami para iabot to. Sabay lahad sa akin ng isang invitation card. Napatakip ako ng isang palad sa aking bibig. Tila nakadama ko ng inggit sa dalawa. Kami na lang kasi ni Burita ang magkabatch na hindi pa nakakapag-asawa. At ngayong ikakasal na ito, maiiwan na ako. Tatanggapin ko na lang siguro na magiging matanda akong dalaga. Eh di kayo na, congratulations. Bati ko kay Burita. Naiiyak ako nang yakapin siya bago binalingan si Lawrence. Huwag mong paiiyakin to ha, sabi ko pa sa lalaki. Mahina itong tumawa at tinakbayan pa ang kaibigan ko sabay halik sa pisngi. Masaya ako para kay Burita, pero ewan ko ba, nalulungkot ako para sa sarili ko. Nang umalis nga silang dalawa, tulala ako nag-iisip kung kailan din darating sa buhay ko ang aking destiny. Pero pinagkibit balikat ko na lang, kusang darating yun kung para sa'yo. Ang nasa isip ko, kahit isang linggo pa bago dumating ang kasal ni Burita at Lawrence, bumili na ako ng isusuot para sa kasal at inaya ko pa si Alex. Sabi ko sa kanya, isasama ko siyang dumalo sa kasal. Hindi naman tumanggi ang lalaki, bagkus ay bumili din ito ng isusuot para sa araw na yun. Nang dumating ang araw ng kasal nina Lawrence at Burita, hindi ko maiwasang maging emotional. Habang pinapanood ang kaibigang ikinakasal, tumutulo yung luha ko habang naglalakad si Burita patungo sa harapan ng altar. Panay ang pahid ko pero nakangiti. Nagmistula na nga akong magulang ng ikakasal dahil ako itong umiiyak. Ramdam kong ginagap ni Alex ang aking palad. Nakita niya kasi akong kontodo iyak. Nang matapos ang seremonya ng kasal nina Lawrence at Burita, sa halip na ihagis ang flower bouquet nito, inabot sa akin tsaka binalingan ng kasama kong lalaki. Pakasalan mo yan ha, lagot ka sa akin pag hindi. Tukoy nito sa akin na nagbibiro ang boses, pero seryosong tumango ang gwapong lalaki sa tabi ko at pinisil pa ang aking palad. Tsaka kami iniwan matapos akong yakapin at umalis na ang dalawa patungo sa reception.
Inalalayan naman ako ni Alex sumakay sa kotse nito dahil susunod kami sa reception. May trabaho pa kasi nga habulin ng lalaki, kaya nga pagkalipas lang ng dalawang oras doon, nagpaalam na kami sa kanila. Okay ka lang ba? Tanong sa akin ni Alex nang makita akong tila pagod na umupo at sumandal sa sofa. Pinikit ko pa ang aking mga mata. Naramdaman kong hinawakan niya ako sa may sentido at marahang hinilot-hilot para daw ako'y marelax. Lumipat pa nga siya sa aking likuran. Feel ko naman ang marahang pagpisil nito sa aking sentido pababa sa aking balikat. Masarap siyang magmasahe. Pakiramdam ko, nakaidlip ako kung hindi ko pa naalalang may lakad si Alex. Wait, may work ka pa pala. Salamat Alex pero kailangan mo nang umalis. Akma na sana akong tatayo pero nakangiti siyang tumunghay sa akin. Nagningning ang mga mata bago ako kinintala ng pinong halik sa pisngi. Nagtitigan kami bago siya umayos ng upo sa aking harapan. Napasinghap na lang matapos nitong buhatin at iniupo sa kandungan ng lalaki. Nakatunghay ako sa gwapo mukha ni Alex habang ang lalaki naman marahang hinahaplos ang aking mga braso. Kakaibang init ang aking nararamdaman. Naibulong ko na ang pangalan ng binata sa aking isipan habang nagpapalitan na kami ng malalim na halik. Mas naging malalim na ang halik ni Alex at bahagya na nitong nakakagat ang pang-ibabang labi ko sa kanyang panggigigil. Ilang sandali pa, nakahiga na ako sa ibabaw ng sofa. Hanggang sa nagsimula na nga si Alex, tumagal yun ng ilang minuto hanggang sa pareho kaming hiningal, pawisan at talaga namang hindi mapigil na lumabas sa mga ingay sa lalamunan. Matapos ang mainit na sandali, tsaka nagpaalam sa akin si Alex. Ako naman naglinis ng katawan at humiga na upang magpahinga. Kinabukasan, nakakapagtakang sarado ang apartment ni Alex maghapon. Ni walang bakas na umuwi ito, lalo nga lang message sa kanyang cellphone. Nang subukan kong tawagan, babae ang nakasagot. Nagpakilala itong asawa ni Alex. Natigilan ako't natulala. Parang piniga ang aking puso. Na-scam ako. May asawa na pala yung Alex na yun, kaya pala magaling sa kama. Umasa pa naman ako ng kasal sa kanya. Napamura ako sa inis at pabalibag na ibinato ang aking cellphone. Sanay na ako. Hindi ito isang beses na nangyari sa akin, ganun talaga. Kinagabihan, balik guy hunting ako sa bar at sa pagkakataong ito, mag-isa na lang ako. Hindi ako yung tipong magmumukmok sa isang tabi dahil lang naloko ng lalaki. Umorder ako ng alak at nilaklak. Ramdam ko yung sakit sa pagkawala ni Alex pero alam kong isang araw ko lang iindahin. Bago ko pa maubos ang pangatlong bote ng beer, may lumapit sa aking nakangiti. Nakita rin kita sa wakas. Sinasabi ko na nga bang ikaw yan? Anang boses ng pamilyar na lalaki sa akin.
Nagangat ako ng tingin pero hindi nagpahalatang nagulat sa muli naming pagkikita ni Fred. Ninitian ko siya. Walang pagbabago. Gwapo't macho pa rin naman at mukhang yummy. Nagtitigan lang kami. Nagpalitan ng ngiti at wala pang isang oras. Nasa loob na kami pareho ni Fred sa isang hotel. Dinadama ang init ng bawat uhaw na katawan. Ito, alam kong wala nang magbabago. Walang seseryoso pero at least masaya akong tirik ang mata sa sobrang kasiyahan.